Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga't nakalaya na ang ating bidang si Princess, ngayon ay siya na mismo ang sasaliksik kung sino nga ba ang nasa likod ng lahat ng nangyaring ito sa kanya hanggang sa siya nga ay mapunta sa loob nga ng piitan. Katulong niya nga itong kanyang dalawang kaibigan at isa nga dito si Xavier na siyang tutulong upang malaman nila ang katotohanan dahil nga ang isang kaibigan nito ngang si Xavier ay narinig nga ang sinabi nito ngang si Libby sa kanyang kaibigan na kung gusto nga daw niyang magkaroon ito ng pera na malaki-laki ay magpanggap siya na siya ay kinidnap. Kung kaya't dito nga ang tumimo sa isip ng kaibigan nito ngang si Xavier na kasama nito ngang si Princess ay sinet up nga talaga itong si Princess, kung kaya't dito nga ay nakaisip sila ng isang magandang paraan kung papaano nga nila mapapaamin ngayon itong ang demonyitang si Libby na ngayon nga itong ang kaibigan nito ngang si Xavier ay nagpanggap na isa sa mga hold-upper, kung kaya't dito nga ay sinamantala nito ang kaibigan ni Xavier ang pagkakataon dito nga nang makaharap niya itong si Libby na kung ano daw ba ang tunay na nangyari dito nga tungkol sa pagkidnap sa kanya at ano ang kinalaman nito ngang si Princess na siyang ikinagulat naman nito ngang si Libby kung bakit ganun ang tanong nito ngang hold-upper. Kaya't ang ginawa na nga lamang nito ay si Xavier ang tinutukan ng baril at kikitilin niya ang buhay ni Xavier once nga na hindi ito magsalita, kung kaya't dito nga ay takot na takot at nanginginig nga ito ngang si Libby na agad-agad niya ngang sinabi na wala ngang kidnapang nangyari. Ito ay isang props lamang at sinet up nila ito ngang si Princess. At ngayon ay lumabas na nga ang ating bidang si Princess at siya mismo ang nakarinig sa bibig nito ngang si Libby ang katotohanang sinet up lamang siya, kung kaya't dito ngayon ay magbabiral na at kakalat na nga sa social media dahil nga merong isang taong utusan ito ngang si Princess at kasama ang kanyang dalawang kaibigan na i-video at i-record ang lahat ng sasabihin nga nitong si Libby. Kaya't dito ngayon ay si Libby naman ang siyang magkakaroon ng malaking problema dahil siya mismo ang naglaglag sa kanyang sarili at kaya agad-agad siyang tumakbo patungo nga sa kanyang mami Divina at sinabi niya dito ang katotohanan. Kaya't ngayon ay tarantang-taranta naman ito ngang si Divina na hindi niya alam halos ang kanyang gagawin dahil sunod-sunod ang problema ngang dumating sa kanya hanggang sa paglaya nito ngang si Charlene, hanggang sa paglansi niya dito nga kay Raymond ay nawala na nga ng saysay. At ngayon ang pinakamatindi pang mangyayari sa kanila ay mabubuking na ang katotohanan si Divina ang nasa likod ng lahat ng kalokohan at nangyaring ito. Kaya guys, napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!